Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Jose Manggagawa. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo tatlo, versikulo limampu't apat hanggang limampu't walo. Si San Jose ang pinili ng Diyos na maging amang tagapangalaga ng sanggol na si Jesus dito sa lupa. At ang isang amang Hudyo ay may dalawang mahalagang tungkulin. Una ay ipakilala ang anak sa Diyos sa pamamagitan ng pagtuturo ng kasulatan. At ang ikalawa ay turuan ang anak ng isang mahalagang gawain. Sapagkat si San Jose ay isang karpintero, si Jesus ay lumaki rin na isang karpintero. Kaya nga sa ating ebanghelyo ngayon, siya ay kinilala ng mga taga-Nazaret na karpintero. At mahalaga ang paggawa, sapagkat ang paggawa ay inihabilin ng Diyos sa tao upang pangalagaan at linangin ang sangnilikha. Ang paggawa ay nagbibigay ng dignidad sa sanlibutan at ganun din sa sangkatauhan. Si Jesus ay totoong Diyos at si Jesus ay totoo ring tao. Kaya nga sa kanyang paggawa bilang karpintero ay nakibahagi siya sa atin. Sa pagpapagal ng katawan, sa pagtulo ng pawis, sa pagod, pagsapit ng gabi, at sa pagpapahinga matapos ang buong araw na paggawa. Si Jesus ay hindi naiiba sa sangkatauhan na gumagawa.
Kaya nga naman, marami sa pagtuturo ng ating Panginoon ay tungkol sa paggawa. At lahat ng ito ay ipinasa sa Kanya ng amang tagapangalaga na si San Jose. Isang halimbawa ay tungkol sa pamatok. Sabi ni Jesucristo, pasanin ninyo ang aking pamatok, sapagkat ako ay maamo at mababang loob, at makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan. Sa pagtuturong ito ni Jesucristo, ito ay tungkol sa krus na pinapasan ng bawat isa sa atin. At ang krus na pinapasan ng bawat isa sa atin ay isang pamatok na akmang-akma para sa atin. Nalalaman ito ni Jesus. Siguro dahil sa kanyang pagiging karpintero ay napakarami niyang ginawang pamatok. At ang ginagawa niyang pamatok ay yung mga pamatok na hindi masasaktan yung hayop at makakapagtrabaho o makakagawa ng mabuti. Kaya nga, sabi ni Jesucristo, ang maayos na pamatok ay isang magaan na pamatok. At para bang sinasabi sa atin ng ating Panginoon, anuman ang pinapasan nating krus sa buhay natin ngayon, ito yung nakaakmang pamatok para sa atin. Mahalaga ang pamatok sapagkat ito ang nagbibigay ng layunin sa hayop. Ang isang hayop na walang pamatok ay magtatatakbo lang sa bukid at maaring sirain ang mga pananim. Ngunit kapag kanalagyan ng pamatok ang isang hayop, kaya siyang pasunurin ng kanyang Panginoon. Ang krus sa ating buhay ay mahalaga rin sapagkat ayun yung paraan ng Diyos upang ituro sa atin ang kalooban niya na dapat nating sundin para sa ating kaligtasan. Kaya nga sinabi rin ni Jesucristo, kung gusto niyong sumunod sa akin, pasanin ninyo ang inyong krus. Ngunit sa tradisyon ng mga Hudyo, sa kasulatan, ipinagbabawal na ang isang hayop lamang ang magtrabaho sa bukid o gumawa sa bukid. Kaya nga palagi ang pamatok ay palagi ang dalawa. Ang tawag nila ay magkakambal na pamatok, sapagkat isang pares ng hayop ang dapat gumawa.
Kadalasan, ang hayop ay isang batang hayop na tinuturuan pa lamang at isang hayop na may gulang na sanay na sa paggawa. Upang hindi mahirapan yung nakababatang hayop kapag tinutulungan siya nung kasama niyang gumagawa na mas nakakatandang hayop. Kaya nga nang sinabi ni Hesukristo, pasanin ninyo ang aking pamatok, ang ibig sabihin, hindi natin papasanin ang krus nating mag-isa. Papasanin natin na kasama siya. Si Jesus na nagpasan ng krus, siya ay masanay. Siya, as may, siya, ang may, siya ay mas nakakaalam kung paanong ang krus na ating dadalhin kasama siya ay magdadala sa atin sa ating kaligtasan. At ito ay isa sa mga karunungang natutuhan niya sa kanyang amang si San Jose. At marami pang ibang talinghaga. Sa Bagong Tipan, halimbawa ang pagtatayo ng bahay ay hindi mabuting magtayo ng bahay na ang pundasyon ay buhangin sapagkat papabagsakin ito ng mga bagyo. Itayo ang bahay sa bato upang anumang bagyo o malalakas na hangin ang dumating, hindi ito babagsak. At ang bato ay ang batong panulukan na ating Panginoong Hesukristo din. At ito ang kanyang larawan. Ang ibig sabihin, kung itatayo natin ang ating buhay, itayo natin ito kay Hesukristo na hindi natitinag. Hindi tayo iniiwan, palagi tayong sinasamahan. Maraming mga kasulatan sa Bagong Tipan na totoong ipinapakita ni Hesukristo ang kanyang kaalaman sa paggawa. At sa kanyang pagtuturo, ginamit niya ang mga kaalaman na ito na tinanggap niya sa kanyang tagapangalagang ama na si San Jose upang ipagkaloob sa atin ang mensahe ng mabuting balita at upang anyayahan tayo, katulad ni San Jose, na umayon sa panukala ng Diyos. Sa Bagong Tipan ay wala man lamang sinabi kahit isang salita si San Jose. Ngunit ang gawa ni San Jose ay mas malakas kaysa sa mga salita, sapagkat si San Jose ay itinakwil ang sarili niyang mga proyekto sa buhay, sarili niyang mga kalooban at kagustuhan, at siya ay nagpasailalim sa paanyaya ng Diyos na pangalagaan si Maria at ang sanggol na si Jesus. Ito ang mga gawa ni San Jose, makakapangyarihang gawa.
Kaya tayong lahat ngayon ay inaanyayahan din na tawagin si San Jose upang tayo ay pamagitan sa kanyang anak na si Jesus. Kaya maaari nating sabihin, San Jose Manggagawa, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.